Ang story na to ay tungkol sa isang lalaking hindi naniniwala sa multo, pero isang gabi sa lumang mansyon sa Baryo Maligno ang tuluyang magpapabago sa kanyang paniniwala. Sa baryong tila nakalimutan na ng panahon, may mga lihim na mas piniling manatiling nakabaon sa dilim. At ngayong gabi, may isang tao ang magtatangkang buksan muli ang pintuang matagal nang isinara at ang kapalit nito ay hindi niya kailanman inaasahan. Huwag kalimutan mag-like and subscribe. Huwag na natin patagalin, simulan na natin ang storya.
Story time.
Sa isang liblib na baryo sa probinsya ng Quezon, nakatago ang Baryo Maligno, isang lugar na hinintuan ng oras. Ang mga kalsada ay puno ng mga bitak, ang mga puno ay baluktot na parang mga kamay na humihila patungo sa lupa at ang mga bahay ay parang mga anino ng nakaraan, maliban sa isa ang lumang mansyon sa dulo ng baryo. Ang mansyon na ito na tinuturing na sentro ng mga kwento ng multo at sumpa ay iniiwasan ng lahat. Sabi ng mga matatanda noong nineteen seventies, isang trahedya ang nangyari roon, isang pamilya ang brutal na pinatay at mula noon ang bahay ay hindi na tinitirhan. Ngunit para kay Carlo, isang twenty-five taong gulang na estudyante ng paranormal, ang mga kwentong ito ay isang hamon. Siya ay isang skeptic naniniwala na lahat ng kababalaghan ay may lohikal na paliwanag. Kaya't nagpasya siyang mag-isa na magpalipas ng gabi sa mansyon upang patunayang wala talagang multo. Nang dumating si Carlo sa Baryo Maligno, dapit hapon na. Ang langit ay kulay pula na parang dugo na tumutulo mula sa mga ulap. Ang mga residente, mga matatandang mukhang pagod na sa buhay, ay nagbigay sa kanya ng mga babala. Huwag kang magpapakita roon pagkatapos ng alas sais, sabi ng isang matandang babae na may hawak na rosaryo. Ang mga espiritu roon hindi sila natutulog. Ngumiti lang si Carlo, hinintay ang gabi at naglakad patungo sa mansyon. Ang mansyon ay mas malaki kaysa sa inaasahan niya. Ang mga bintana ay basag, ang mga pader ay natatakpan ng lumot at ang pintuan ay bahagyang nakabukas na parang inaanyayahan siyang pumasok. Sa loob ang sahig ay umiingit sa bawat hakbang at ang amoy ng amag at bulok na kahoy ay bumabalot sa hangin. May dala siyang flashlight, camera, audio recorder at isang notebook para idokumento ang lahat. Kung may multo rito, kailangan ko ng ebidensya, bulong niya sa sarili habang inaayos ang kanyang gamit sa sala ng mansyon. Ang sala ay malawak, ngunit ang mga kasangkapan ay natatakpan ng makakapal na alikabok. May isang lumang retrato sa dingding, isang pamilya na nakangiti, ngunit ang mga mata nila ay parang walang buhay. Sa ilalim ng retrato, may nakasulat na Pamilya Salazar ni nineteen seventy-two.
Alam ni Carlo, ang kwento ang pamilyang Salazar ang mga hinintay ng trahedya. Sabi ng mga kwento, ang ama si Don Emilio ay nagpatiwakal pagkatapos patayin ang kanyang asawa at dalawang anak. Ngunit may mga nagsasabi na hindi ito bulong niya, pero ang kanyang boses ay bahagyang nanginginig. Sa ikalawang palapag, natagpuan niya ang kwarto ng mga bata. Ah, may mga laruan pa rin doon, isang manika na walang isang mata at isang laruang kabayo na natatakpan ng alikabok. Sa isang sulok may nakita siyang lumang salamin na may bitak sa gitna. Nang tumingin siya rito, napansin niyang parang may anino sa likuran niya. Mabilis siyang lumingon pero wala roon. Kalma lang, Carlo, bulong niya, pero ang kanyang puso ay tumitibok ng mabilis. Bumalik siya sa sala at inayos ang kanyang recorder. Unang oras wala pang kakaiba, sabi niya sa recorder. Pero habang nagsasalita, narinig niya ang isang mahinang tunog, parang mga yabag mula sa ikalawang palapag. Sino yan, sigaw niya, pero ang katahimikan ang sumagot. Kinuha niya ang flashlight at umakyat muli, iniisip na baka hayop lang yon. Ngunit sa kwarto ng mga bata natigilan siya. Ang manika na walang mata na kanina ay nasa sahig, ay ngayon ay nakaupo sa upuan na parang inilagay doon ng isang tao. Nang sumapit ang alas nuwebe, naging mas mabigat ang pakiramdam sa mansyon. Ang hangin sa loob ng bahay ay naging malamig kahit na tag-init. Ang mga tunog ay nagiging mas malinaw at mga bulong na hindi niya maunawaan. Mga tunog na parang may naglalakad sa paligid at minsan isang mahinang iyak. Sinuri ni Carlo ang kanyang recorder at napansin na may mga boses na naitala na hindi niya narinig noong una. Tulungan mo kami, sabi ng isang boses na manipis at puno ng takot. Huwag kang lalapit, sabi ng isa pang boses, mas malalim at galit. Imposible to, bulong ni Carlo, pero ang kanyang katawan ay nanginginig na. Nagpasya siyang manatili sa sala, iniiwasan ang ikalawang palapag. Ngunit habang nakaupo, napansin niyang ang retrato ng pamilyang Salazar ay parang nagbago. Ang mga ngiti nila ay nawala at ang mga mata nila ay parang sumusunod sa kanya. Carlo, huwag kang magpapadala sa takot, sabi niya sa sarili. Pero ang kanyang kamay ay nanginginig habang hinawakan ang kamera. Biglang naglaho ang ilaw ng kanyang flashlight. Sinubukan niyang buksan ito pero walang nangyari. Ang tanging liwanag ay galing sa buwan na tumatagos sa basag na bintana. At doon sa dilim nakita niya ito, isang anino ng isang babae nakatayo sa dulo ng pasilyo. Ang kanyang buhok ay mahaba at magulo at ang kanyang damit ay punit-punit. Sino ka, sigaw ni Carlo, pero ang anino ay hindi sumagot. Sa halip, dahan-dahan itong lumapit at sa bawat hakbang naririnig niya ang tunog ng basag na salamin sa ilalim ng mga paa nito.
Tumakbo si Carlo patungo sa pintuan, pero natigilan siya nang mapansin na nakasara ito kahit na iniwan niya itong nakabukas. Sinubukan niyang buksan, pero parang may humihila nito mula sa kabilang side. "Hayaan mo akong makalabas," sigaw niya, habang ang mga yabag ng babae ay palakas ng palakas. Sa desperasyon, hinampas niya ang pintuan ng kanyang balikat at sa wakas bumukas ito. Tumakbo siya palabas pero nang lumingon, wala na ang babae. Nang sumapit ang hating gabi, nagpasya si Carlo na bumalik sa loob. Hindi siya makapaniwala na natakot siya na hindi naniniwala sa multo. "Kailangan kong tapusin to," sabi niya, kahit na ang bawat hibla ng kanyang katawan ay nagsasabing umalis na. Sa loob, natagpuan niya ang kanyang gamit na nagkalat sa sahig na parang may naghahalughog. Ang kanyang recorder ay patuloy na tumatakbo at nang pakinggan niya, narinig niya ang isang boses na nagsasabing, "Hindi ka dapat nandito." Sa ikalawang palapag, natagpuan niya ang isang nakatagong pinto sa likod ng isang lumang aparador. Nang buksan niya ito, natagpuan niya ang isang maliit na kwarto na puno ng mga lumang aklat at larawan. Sa gitna may isang lumang journal na may pangalang Emilio Salazar sa pabalat. Binuklat niya ito at nabasa ang mga salitang nagpabagabag sa kanya. Ang sumpa ay hindi matatapos hanggat may dugo ang dumadaloy sa aming pamilya. Ang babaeng iyon, ang babaeng walang pangalan, siya ang nagdala nito. Siya ang dahilan kung bakit kami nagkaganito. Huwag kang lalapit sa salamin. Natigilan si Carlo. Naalala niya ang salamin sa kwarto ng mga bata. Nagpasya siyang bumalik doon dala ang journal. Nang tumayo siya sa harap ng salamin, nakita niya ang kanyang refleksyon, ngunit hindi lang iyon. Sa likuran niya, nakita niya ang babaeng muli, ngunit ngayon, malinaw na ang kanyang mukha. Ang kanyang mga mata ay itim na itim at ang kanyang ngiti ay parang hiwa ng kutsilyo. "Nandito ka na," bulong nito, at biglang nadama ni Carlo ang isang malamig na kamay sa kanyang balikat. Tumakbo siya, pero ang bawat pintuan sa mansyon ay parang humihila pabalik sa kanya. Ang mga bulong ay naging sigaw at ang mga anino ay parang mga kamay na sinusubukang hawakan siya. Sa wakas, nakarating siya sa labas, pero ang journal ay nahulog sa kanyang kamay. Nang lingunin niya ang mansyon, nakita niya ang babae sa bintana nakatingin sa kanya na parang inaanyayahan siyang bumalik. Nang makauwi si Carlo, hindi siya makatulog. Ang mga tunog, ang mga anino at ang journal ay hindi mawala sa kanyang isip.
Sinuri niya ang kanyang mga recording at natuklasan na ang bawat video ay may parehong bagay, isang babaeng nakatayo sa likuran niya kahit na wala siyang nakita noong mga oras na iyon. Ang kanyang recorder ay puno ng mga boses na nagsasabing hindi ka makakatakas. Kinabukasan, bumalik si Carlo sa Baryo Maligno upang kunin ang journal, pero ang mansyon ay parang nagbago. Ang mga bintana ay buo, ang mga pader ay malinis, at ang pintuan ay nakakandado. Ang mga residente ay nagsabi na walang nakatira roon sa loob ng dekada at walang sino mang nakapasok. Nang tanungin niya ang tungkol sa pamilyang Salazar, ang mga matatanda ay nagkatinginan at sinabing walang ganoong pamilya rito. Ngunit sa kanyang bulsa, natagpuan ni Carlo ang isang piraso ng papel mula sa journal. Nakasulat doon ang sumpa ay sayo na. Hanggang ngayon, hindi maipaliwanag ni Carlo ang nangyari. Ang kanyang mga recording ay nawala at ang kanyang kamera ay puno ng mga larawang hindi niya kinunan at ang mga larawan ng babaeng walang pangalan na parang sinusundan siya. Ang Baryo Maligno ay nanatiling tahimik, pero ang mga kwento ng mansyon ay patuloy na kumakalat. Kung ikaw ang nasa posisyon ni Carlo, babalikan mo ba ang mansyon upang malaman ang katotohanan kahit na ito ay maaaring magdulot ng sumpa sa'yo?